Ganda ng property, may ilog, oh. 700 square meter dito sa Bamban, Tarlac. Rehistrado tong daan na to, no? Kahit sa Google kita, no? Yan, eto. 700 square meter pababa siya hanggang doon sa ilog. Ang ganda ng property, oh. Ang daming mangga. Tignan mo, 700 square meter, napakatahimik, RESTHOUSE, overlooking siya. Kasi kapag nawala yung mga ganun doon, is magiging overlooking siya, makikita mo, tanaw mo yung banda ron, no? Ngayon punta tayo doon sa banda ron. Ayan, 700 square meter. By the way, ako nga pala Sherwin Catanghal. Maglalagay ako ng contact number once na gusto nyo ng makontak ako. Ayan. Hanggang doon yung ano niya, yung mohon niya, no? Dito. Ayan. Tapos bababa tayo, tingnan natin ang gano'n. Diretso po, ah. Okay. Ayan. Tingnan niyo po. Hindi siya ganun katapang yung slope niya. Saktong-sakto lang. Ganda. Oh, ang daming mga puno. Pang ano talaga siya. Ayan, diretso. Diretso lang yan, oh. Ang daming mga puno, oh. Ganda, ganda ng property. Oh. Tignan natin yung sa baba niya para makita nyo at maniwala kayo sa akin. Ayan. Oh. Ganda. Kapag nandun ka, oh, taas na lang, no? Ang kagandahan, hindi siya ganun katapang yung slope niya. Sakto lang, no? Ang ganda. Ang ganda. Promise. Ayan, oh. Ayan, di ba? Diretso yan hanggang dun sa ilog. Ayan, lampas pa sa kawayan na yan, no? Meron pa siyang kawayan, no? Tapos dito, pantay pa. Oh, ganda. Oh, ang daming mga puno ng mangga. Diretso. Talagang ano to, pang RESTHOUSE talaga, no? Yung gusto yung katahimikan. Eh, maglagay ka ng kubo rito, may solar ka, ayos na. Ang ganda. Ayan yung bakod na isa, oh. Oh, ayan, oh. Napagod na yung bakod dyan, humiga na. Yan, oh. Oh, tingnan natin yung ilog, no? Yan. Ayan yung ilog, oh. Yan.
Patagis yung baba.
Oh. Tapos dito sa baba, pantay pa. Oh. Kung gusto, oh. Kung gusto mong magano-ano, oh, ang ganda. Oh, di ba? Ayan, oh, ayan yung ilog. Oh, ganda rito, oh. Oh. Ba? Oh. Yan, oh, kung gusto niyo mag-relax-relax dito, oh, may ilog. Ganda, ganda ng property. Tapos ang ganda siya, nasa taas. Kaya nga kung nandun ka, kita mo, eh, halimbawa pinaalis mo to, kita tanaw mo rito. Ang ganda. Ganda ng property. Hanggang dito po, no, yung hangganan niya, no, dito sa ilog. Yan. Ayun yung poste, no. Oh, tapos pag ganyan siya doon, hanggang doon. No, napakaganda, 700 square meter dito sa Pag-asa, Bamban, Tarlac. Yan, oh. Wow, ganda.
Oh. Yung title niya, CLOA, no? Pwede na pa-transfer. Ayan, okay. Ilog, oh. Ganda, ang ganda ng property, promise. Hindi ka magsisisi. Pang RESTHOUSE talaga, no? Oo. Oh, tingnan mo, oh. Ganda, oh. Ang ganda doon. Tapos doon banda yung part doon is mataas, ang ganda. Wow. Yung naghahanap ng may ilog. Ganda. Wow. Okay. Tapos, tignan mo, pag nandito ka, halimbawa may kubo ka rito, tanaw mo yung bundok, no? Tapos dyan, oh. Wow, ganda. Yan. Okay.